I,
I, Faustino Bojie Dy III, of the 6th District of Isabela,
of the having been elected as,
having been elected as Speaker of the House of Representatives,
hereby solemnly swear
hereby solemnly swear
that I will well and faithfully discharge to the best of my ability
I will well and faithfully discharge to the best of my ability
the duties of my present position and of all others I may hereafter hold under the Republic of the Philippines.
the duties of my present position and all of our others may hereafter hold under the Republic of the Philippines.
That I will support and defend the Constitution of the Philippines.
I will defend and support the Constitution of the Philippines.
That I will bear true faith and allegiance to the same.
That I will bear true faith and allegiance to the same.
And that I will obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines.
And that I will obey the laws, legal orders, and decrees promulgated by the duly constituted authorities of the Republic of the Philippines.
And that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation or purpose of evasion.
And that I impose this obligation upon myself voluntarily, without mental reservation or purpose of evasion.
So help me God.
So help me God.
Congratulations, Speaker.
Majority Leader.
Ladies and gentlemen, the Speaker of the House of Representatives, Faustino Bojie Dy III, will now address the body.
To the honorable members of this august chamber, the 20th Congress, mga kababayan, magandang hapon sa ating pong lahat. Ako po'y lubos na nagpapasalamat sa mga kasama kong mambabatas sa House of Representatives sa paghalal ninyo sa akin bilang Speaker. Hindi ko po ito inaasahan. Matapos ang ilang dekadang paninilbihan bilang lingkod bayan mula pa kabataang barangay hanggang gobernador ng Isabela, inakala ko na ang susunod na yugto ng aking buhay ay para sa aking pamilya. Ngunit, ibang daan ang inilatag ng ating Panginoon. Dinala niya po ako muli dito sa Kongreso upang mas higit pang palawakin ang aking paglilingkod. Aminado po ako, meron po akong pangamba sa aking dibdib habang iniisip ko ang hamon na katungkulang inaatang sa aking balikat. Batid ko po na marami sa ating mga kababayan ang nasasaktan at nagagalit na dahil sa mga kasalukuyang kaganapan. Naiintindihan ko po kayo. Bilang anak ng lalawigan ng Isabela, alam na alam ko po ang mga pagsubok na dala ng matinding bagyo, ang pagkasira ng mga bahay at buhay tuwing tumataas ang tubig baha. Sa ngalan nila, tinatanggap ko ng buong kababaang loob ang hamon ng pagiging Speaker of the House. Ako na ho ang unang magsasabi sa ating mga kababayan. Meron po kaming pagkukulang. Kami po ay nagpapakumbaba sa inyo. Nakikiusap po kami na sana bigyan nyo kami ng pagkakataong ituwid ang mga maling kalakaran at linisin ang aming hanay. Nakikiusap po kami na magbigyan niyo pa kami ng tsansang makuha muli ang inyo pong tiwala.
Ako po ay kaisa ng ating mahal na Pangulo sa kanyang layunin na linisin ang pamahalaan upang tayo ay bumangon muli. Under my leadership, this House will change. I will not defend the guilty and I will not shield the corrupt. Gaya ng paninindigan ng ating Pangulo, no rank, no ally, no office will be spared from accountability. We must strengthen the Oversight Committee and fully cooperate with the Independent Commission of Infrastructure. Our duty is not to protect each other. Our duty is to protect the Filipino people. Alam kong maaaring maging puno ito ng panganib dahil sa mga maaaring matapakan. Sinusugal ko ang aking pangalan na matagal ko pong pinagpaguran. Yayakapin ko ang sakripisyong ito nang maibsan ang mas mabigat na sakripisyong kinakaharap ng